Atay, kain po kayo. Kilala niyo po ako? Ay, sorry, sorry. Kilala niyo po ako? Ako po yung lagi niyo pinupuntahan doon sa ano. Yung may salik tanong sa inyo, taga saan po kayo? Uh, magagamot! Sa Magdalena, sa bayan po ng Magdalena. Oo. Oh, Natatandaan niyo po. Sige, nakarating na po ako dito sa bahay ninyo. <laughs> Eh, ayun <muchin> talaga, ano, grabe ang... Tata, gusto mo pa uminom? Tata, tata. Ito po. po, itabi niyo po diyan para o, may po. pagdagdag po kayong paggastos. Ano po? Opo, po, salamat po. Wala pong mga naman. Mm -hmm. Ayun, yung ayun yung yun yun po, kumain po kayo. Kain oh. eh. na po kayo. Kuya, ito yung mga anak niya. Ah, sila. Magkakasama sila dito sa bahay. Oo, iyan na nga, Yung isa ay nabonsis na nga, yung isa. Hmm. Ito ang bulso? Oo, Pangalawa sa Pangalawa sa panganay. Ay, ilan kayong anak niya? Ay, mahina na sa tatay. Pinapayagan niyo pang ano. Yun, lakad yan mula dito? Ma, sakit. <coughs> Pag napunta po kayo sa bayan, lakad lang po kayo mula dito? Tay, konti po, eh. po kayo doon. Lakad lang po punta doon. Wala tubig doon doon eh. Ha! Ay, nagtatrasigil po kayo doon. Hindi. Ayan, pa-uwi. Ah, pa-uwi na lang uh, po. Ang dayo na nilalakad niya. Kaya ako. Eh, ako nga may sasakayan niya. Tagal bago makasating mm -hmm. dito. Kaya masakit ang aking... Ano? eh, Itong tiyan. Patingin nga po na yun yung ano na. Bitawan niyo po muna yan. Bitawan niyo po muna. Mm -hmm. Oh. Nako. Ano ba yan? Tingnan niyo po ang inyong hindilit. Ito. Sobrang haba po niyan. May gamit mo ba kayo sa katawan? Anting-anting o ano? Wala po. Wala po. Uh, sa isang at ating tatanggalin niya. Ano?

tayo po ulit. Hindi hmm. so, ano po itigas na. Ano po nangyari? Ano po nangyari? Ano po nangyari? Ano Tay? Ay, hindi ko ba ano ko... Ayan po, tinan niya. Anong nangyari ngayon sa lilit niya? Nagpantay. Nag, nagpantay na po. Kanina po. Kanina mahaba. Mahaba. Galing. Pakiramdam oh. niyo po niyo ka uh, pakiramdam ngayon at gaganda na po niyo pakiramdam. Opo. Maganda na po pakiramdam niyo ngayon. Eh, okay na po. Salamat salamat po. Salamat okay. po sa Panginoon po. Diyos. Oh. Opo. Sige po, kumain na po kayo. Galing. Kain na po kayo. Mm -hmm.